Yan, dito po tayo sa pwesto ni Madam Lenlen Kalanday. Napakarami po ng kanyang mga gulay, lalo na po itong kamatis. Oh. May malalaki pang kamatis. Oh. Sobrang laki. Yan. Alamin po natin yung mga asking price ng kanyang mga sariwang gulay dito sa kanyang pwesto.
Damage!
Yan. Dami. Sultan, marami din. Talong, meron din.
Benching ko na lang po. Magkano kaya?
Dami ring siling panigang.
Maganda pala yan.
Good morning, my idol. Idol ko po to si Madam Lenlen. Kaganda.
Ay, Lord.
Kada Lende, ang dami natin gulay ngayon. No? Pati kamatis, no?
Oo nga po eh.
Kamatis, saan ba nanggagaling kamatis mo?
Oo nga po.
Bongabon siguro ilang daang ka, ano yan, no? Kahon.
Ang dami po.
Napakadami. Magkano ngayon yung asking? Alam ko, tumataas na yung kamatis natin ngayon eh.
Eh, asking po, twenty-eight po, may tawad po, benching.
Yan, medyo, medyo tumaas na at kahit papaano, no? twenty-eight po ang asking price niya, pero tinatawaran siya ng twenty-five. Eh, yung ano po natin, siling sultan na maganda, oh.
Sandaan po, one ten.
Sandaan, one ten. Ito yung magagandang siling sultan, no? Magaganda. Eh, yung panigang po natin, Madam Lenlen.
Marami pong presyo, may forty po, forty-five.
O, forty-five, forty, ang, ano yan, ah, variety nito?
Hello po. two oh seven po. May sigang tayong malalaki, kamatis na maganda, andito na.
Mahika. Mahika. Bukod sa siling panigang, meron din siyang Taiwan. Tingnan natin kung magkano yung Taiwan.
Opo, sixty-five. Hybrid.
Ere, Taiwan niya raw, hybrid.
May kamatis po maganda, pinkies.
Ibig sabihin, quality quality.
Kaysa yung pasta!
sixty-five per kilo, six hundred fifty per bundle.
O, sige, ito nakakonti to eh.
Yan.
Para hindi na ibababa. Opo, yung maganda. Ito meron ako two five.
Len, magkano yung Taiwan natin ngayon?
sixty po. May tumatawad pa.
sixty, sixty-five, sixty, yan. Ano yung upo mo? Balag?
Opo, kaya lang po medyo mahina.
Magkano yung balag?
Eh, may benta pong, ito po, eight lang.
eight. Eh, ito pipino puti natin last.
twelve, fifteen po.
Ito, mura. Itong talong, ano bang talong to?
Mucho po.
Mucho, magkano?
thirty-five lang po tawad.
Yan. Yan po sa lahat po ng taga-Tangkilik. Nagre-request kay Madam Lenlen. Ito na po ah. Pinagbigyan ko po ulit kayo si Madam Lenlen.
Ayun yung kamatis.
Yan. Tingnan niyan, dami niyang kamatis. Oh. Kanya po lahat yan. Yan siling panigang, kanya rin po yan. Pan Medyo nag-ano po sila eh, naglalabanan sila ni Madam Tintin ng kanyang best friend.
Ayan, tawag mo po.
Pareho silang marami. Salamat, Madam Lenlen.
Thank you po.
Ayan, ang, ang pwesto po ni Madam Lenlen, ito po si Ma'am Tintin sa tapat niya. Ayan, tapos sa kanya, kaya pareho silang napakadaming gulay.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa ating mga kagulay, sa mga kaibigan nating masisipag na farmers, and of course sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños, proud to be Cabanatueño. Welcome po ulit sa ating YouTube channel Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay April twenty-two, isang mainit na araw na Lunes na naman po ang gagawin natin pagtatanong ng mga asking price o yung mga turing ng ating mga kaibigang kasamahang sakadora, sakadoro sa kanilang mga gulay po na bumabaksak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ulit ako magtanong ng mga asking price nila. Tandaan niyo po, ang itatanong natin ay ang kanilang mga asking price only. Hindi pa po yan ang final prices. Ibig sabihin, pwede pa pong bumaba kung tatawaran ng ating mga mamimili. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, please don't forget to subscribe. Habang nanonood po tayo, pindutin na po natin ang subscribe button para naman po ma-update po tayo sa lahat ng mga pabago-bagong presyo ng gulay dito sa ating baksakan. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video para po sa iba nating mga kasamahan. Kaya tara, let's, samahan niyo na po ang mag-update. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Ang daming kalamansi yan. Ibababa pa lang po yung kalamansi. Good na good. May nakababa na po dito. Isko, magkano yung bigay ng kalamansi ngayon?
Ay, bigay daw po sa kanila, one thousand.
Oh, isang libo. Medyo umangat po. Maganda po kasi ito eh. Ayan.
Sa amin, tsaka yung dalawang sitaw.
Ayan po. Ayan pa po.
Bali, pitong sitaw, dalawang kalamansi daw.
Kay Menchi po ito. Ayan.
Di sa akin binili na, binalagay lang.
Anong sitaw to? Bulacan?
Bosco Mariposa.
Ay, Mariposa. Magkano Mariposa?
Out, si Francis Felix. eighty-five eighty.
eighty-five eighty. Oh, shout out daw kay Francis Felix. Yun. Yan. Salamat, Boss Isko.
Okay.
Ayan po. Kainitan po, ten thirty ng umaga. Ang daming kolong-kolong na dumadating. Ito po, galing po to sa iba-ibang barangay ng ating ano, eh, lungsod ng Cabanatuan. We have eighty-nine barangays here in Cabanatuan at halos lahat po ng barangay dito, masisipag po, nagtatanim ng mga gulay. Ayan ang aking kaibigan na masipag.
Ere, sa pwesto ni Ate Abel, dito marami lagi ng talbos ng siling dahon. Eh, oh. Ate Abel, magkano yung dahon natin siling ngayon?
thirty po.
thirty. Ayan. Eh, yung okra mo?
Okra po, ayun, fifty po asking ko.
fifty ang asking.
Ayaw na na, forty-five pa nga tawad.
Mukhang naririnig ko yung boses mo, may pa-check-check ka pa kanina.
Ay, sila po yun, hindi ako.
Ayun ba? Ay, kumuha ka ba?
Hiningi ko po kasi.
Ayun, okay. Sa kanta po si Madam Abel, kaya bumili po siya. Oh. Maganda ng karaoke box. Mamaya po yan, panigurado.
Five.
two five? Ere, dito tayo sa pwesto ni Ate Nico. Andi dito si Ate Nico, yung aking ate. Yan. Medyo magaling magaling na yung kanyang opera sa mata. Tagal din na wala ni ate. Isang buwan mahigit, ano? Ay, apat na ba? Tingnan mo, tagal. Namimiss niya na yung palengke, <laughs> yung baksakan. Yan. Pero masipag naman yung kanyang ano eh. Kapatid, pati si Lita, masipag to eh, ano? Yan. Sa inyo rin yung pipinong puti, ate Ine. Magkano yung pipinong puti ngayon? Ayan, nakasasalita na sa atin eh. <laughs> twenty-six, ayun ang namimiss ko kay ate Ine. twenty-five yung puti. Ay, yung bakla. Ayun ito, tunay.
Ganon din po, opo. twenty-five din.
twenty-five, ano eh, pipinong berde talaga, no? Ay, ito nga yung moradong talong.
Talong na bilog, two fifty.
two hundred fifty. Eh, yung sultan natin ganito kalaki.
Eh, yung sultan po, eh, ang turing po dyan, seventy.
Magkano po?
Asking, seventy.
seventy. Okay.
Asking.
Ano ang palaya natin eh?
Eh, mariposa po.
Mariposa, ay mariposa. Magkano mariposa ang ampalaya?
fifty po, asking.
fifty. Yan. Medyo, yan, na-interview ko na rin ulit si Ate Ine. Yan, Ate Ine, mapapanood mo yan. Salamat, Ate Ine. Basta diyan ka lang nakaupo, huwag kang lalabas. Okay. Dito sa tabi ni Ate Ine, mais na dilaw at puti. Dilaw at puti po ba? Magkano?
Dilaw lang.
Ay, dilaw lang. Magkano dilaw natin ngayon?
one twenty po.
one twenty, yan oh. Kagaganda ng mais nilang dilaw, oh. Gaganda. Ito ang masarap ilaga, mais na dilaw. Salamat po. Dito tayo sa mahal ko, kay Dory. Love na love ko itong kaibigan ko. Magkano yung palitpit natin ngayon?
Finish yan.
Ah, yung spinach, magkano pala?
fifteen.
Yung palitpit, tiyak, alam mo rin yun eh.
fifteen asking.
Parehong fifteen. Oh, patola.
Tumal pareho.
Oh, ay, yung upo natin, ano yan?
Gapang.
Gapang, magkano si Gapang?
Sais.
Eh, eh, mahilig sa gapang to kasi lagi siya nagagapang.
Oh, hindi na nga nakagapang.
<laughs> Mag ay, yung talong man, ang talong yun.
Fortuner.
Magkano yung Fortuner natin?
two five.
two five. Itong Taiwan mo.
five hundred. Hindi maganda.
Yan. Sa ibang bonito to kay Machete. Mamaya, punta natin. Kukunan ko muna yung idol ko. Up.
Masyado ako
<laughs> Meron nga. Talagang kulob, ano, taklob na taklob, ano? Yan.
Machete, magkano bonito natin ngayon?
fifteen po.
fifteen, ay napakamura. Napakamura ng kanyang bonito. fifteen lang. fifteen per kilo, one hundred fifty per bundle. Ito, may talong din. Marinela, ang talong to, mucho?
Ocho.
Magkano yung mucho natin ngayon?
Gusto na eh. Talong. thirty-five.
thirty-five. Ito yung idol kong pogi.
Ha?
Nagmana lang ako dito. Lamang lang sa akin ang tatlong paligo to.
Ba't ayaw mong kumuha sa akin ngayon?
<laughs> Okra natin magkano?
Five, five.
five five. Yan. Salamat, Madam Marinela. Salamat, idol. Ate baby, anong sitaw natin ngayon? Magkano yung Bulacan White?
May one twenty, may one ten.
Oh, one twenty, one ten. Basta sitaw pag-usapan kay Ate Baby. Mariposa.
Eh, ninety asking ko, wala pang bumibili.
ninety. Bukod sa Mariposa, Bulacan White, ano pa yung Bulacan? Ano natin yung sitaw dyan?
Yung green, one thirty.
Green, magkano? one thirty.
Yung mahaba.
Yan. Eh, yung okra mo, magkano?
Okra?
Oh.
Okra, sixty na tuloy. Ayan, may
sixty na rin. Maganda rin. Ha? Ayun, may Sophia ang kalabasa ka rin, no, sa Sophia. Magkano?
Sophia, thirty-two.
thirty-two. Yan. Salamat, Ate Baby. Ang masipag kong Ate Baby, ang Madam Sitaw ng Baksakan.
Ako ba maraming sitaw dito?
Ah, basta sitaw lang kay Ate Baby ang pag- pag pag-uusapan sitaw, ikaw lang kailangan hanapin. Dito kay Sweet, pati kay ano, Rosa, may pechay, pati mustasa. Unahin natin tong pechay. Sweet, magkano yung pechay natin?
Dose po.
Ay, napakamura, pinamimigay na lang. Oh. dose. Ano itong upo mo? Balag?
Balag po.
Magkano?
Sandaan po.
Sandaan. Anong talong yon?
Pro.
Propelica, magkano?
trenta po.
thirty. Yan, thirty. Ito, yung upo, balag, sandaan. Siyempre, may pechay dito, fifteen. Dito na, mustasa. Rosa, magkano mustasa?
quinse po.
Napakamura yata ng pechay mustasa ngayon, ano? Ito nga ito natin, siling panigang. Ano ba itong variety nito? Maika?
Ah, two oh seven. Eh, ewan po ba kung anong variety yan? two oh seven.
Oh.
two oh seven na po ko.
two oh seven. Mag, two oh seven daw na punggok. Magkano yung ganyan isang bundle?
Ay, nag-asking po kami ng trenta.
Oh, thirty per kilo, three hundred per bundle. Ang baba ng ano, no? Ang baba ng gulay ngayon. Sige po, pwede po tayong dumaan.
Ah, ala pang buena mano.
Walang anuman po. Ayan, yung ano natin. Magkano yung ganito natin ano, saluyot? So, twenty. Napakaganda ng saluyot ni Ate Ana ko. Oh.
Eh, sa trese ka na lang.
Tanong natin kay Konseato, ano tong mais? Konseato, anong mais to? Dilaw puti. Ha? Dilaw, magkano yung dilaw natin ngayon? one twenty. Ano rin ba to sa inyo? Ang mura ng dilaw nga eh. Sa Caudillo din ba ito inani? Kasi sa Caudillo maraming mais, ano? Dito sa amin kasi sa Cabanatuan, halos yung eighty-nine barangay, maraming tanim ng mga gulay. Yung mais po, pag hahanapin niyo yung mais, Caudillo, barangay Caudillo, halos lahat po ng lugar doon. Punong-puno ng mais. Yan. Dito, yung pinakamagandang luya, tanungin natin kung magkano yun. Madam Ana, magkano yung pinakamagandang luya natin? Good na good. one twenty. Tumaas din talaga. Yan, ito, ninety-five. Yung good na good talaga, one twenty. Yung ano, ito, ninety-five. Itong gabi natin, sinibuyas na gabi. ninety yan, bumaba na. Da-, dati sa isang libo to ngayon, ninety na lang sinibuyas. Oh. Dito kay Madam Susan, tanong natin yung ano. Magkano yung suprema natin, Madam Susan?
twenty po yung maliliit.
twenty. Hindi ko po sila kukunan ngayon, kumakain kasi. Kasi nakita ko yung subo ni Sir, malaki, malaki. Kaya nakakaya na. Ayan na lang daw, Sir, kain ka. Oh. Ayan, nagutom kumain. <laughs> Ito, bali magkano ulit?
twenty po, twenty-three.
Yeah, twenty-three, twenty.
Eh, ala pa po yung kalabasa namin eh.
Oh.
Nahaharap pa lang eh.
Yan, Suprema, twenty-three yung big.
Hindi pa kami nakapagtali.
Yan, darating pala yung iba nilang kalabasa. Sige sir, pagbutihan po natin. Ano ba, almusal, merienda o tanghalian?
Kain muna po, almusal.
Ayun, almusal pa lang pala. Sige. Ito sa kaibigan ko, merong mais na puti. Magkano yung puti natin ngayon?
Ayan po, twenty-seven po hanggang twenty-six.
twenty-seven hanggang twenty-six. Alagbati mo ngayon, magkano? Ay, lalo yata bumaba. O, thirty, twenty-five, lalo yata bumababa yung alagbati. Pero masustansya ito eh. Hindi lang ito yung natututunan sa masana eh, no? Ang alam lang kasi nila yung kangkong, pati talbos ng kamote, ano? Pero ito, napaka ano to. Napaka masustansya. Ayan, oh, alagbati. Salamat, sir. Sa totoo lang, andi ko pagsasawang i-update dito yung tanungin natin ng mga asking price sa gulay bago si Boss J. Kasi masigla to eh, saka idol ko to.
Iyon. Ganun sana, boss.
Ah, dahil, idol ko siya dahil masipag, mabait, good boy, yan.
Good boy.
Hindi mahilig, hindi mahilig kung saan saan, basta trabaho lang, trabaho at pamilya lang, ayun lang.
Pantulog.
Ayun lang iniisip nito. Boss J, magkano ngayon repolyo natin?
First class po natin, three seventy.
three seventy.
Second class, three fifty.
Ayun, may ganun pa eh. three seventy first class, second class, three fifty. Eh, yung pechay Baguio, two eighty.
Pechay Baguio po, two eighty.
Yan. Eh, yung celery natin, one hundred per kilo.
one hundred per kilo.
Eh, yung ano natin, wash natin carrots.
six five fifty.
Sayote, magkano?
Sayote, three eighty.
three eighty.
three hundred.
Sa labanos natin maputi.
Labanos, one fifty.
At sa patatas natin,
six hundred.
sa green ice natin.
Green ice natin, one twenty per kilo.
Dalawa silang idol ko dito, wala yung isang idol ko. Na naman na nasa ano na naman yun, nangalakal na naman ng gulay, no? Masipag yun, eh, no?
Biyahe rin boss yun ng ano, Lagare, ng Bulacan.
Lagari. Bulacan, tignan mo naman. Yan, kaya idol ko yung dalawa ngayon, mabait, masipag, mapagbigay, honest. Yan. Ang mga uh, hahanapin yung mga jowa, mga ganyan, yung mga ganyang katangian. Okay. Salamat, Boss J. Salamat, Idol. Lamang po sa akin ng limang paligo to.
Mga boss si Mano.
Yan. Si Manlani, na-miss ko kahapon. Meron siyang bantay dito. Sinweldohan niya ng per hour sandaan eh. <laughs> Magkano ngayon itong singkamas natin pang ano, lumpiang?
Yan, si Madam Lani.
Oh, thirty-five. Meron kang tindero dito kahapon. So, sabi niya, sumiswel, pinasweldohan mo raw siya ng isang daan, isang oras. Yan. Uh, yan. Wala kang bitbitin na ano, na singkamas. Yeah. Okay. Medyo araw-araw, yumayamong yung ganda ni Madam Lani. Oh. Parang nagiging lalong Barbie doll. Ito, tanungin natin itong sibuyas na pula. Ate, magkano yung ganito natin pula na ganito sa size? Ano bang size yan? Big, magkano yung big natin pula? five fifty. Eh, yung maliit natin na gano'n? three fifty. Eh, yung puti, yung maliit, two fifty. Eh, yung good size natin na puti, four hundred fifty. Yeah. Maraming salamat. Napakainit sobra. Hello, good morning po. Sobra pong ibuti dito, hindi mainit. Ah, may, ka, may karton. Yan. Madam, meron pala kayo ganun, yung tawag doon, ah, miracle. Kaya, kasi si Madam lang may miracle eh. Tapat po siya ng pwesto niya na Madam May ang Corpus. Magkano po yung miracle natin?
one seventy.
one seventy. Yung puso po natin mapagmahal.
So, two three.
two three. Yung ano po natin galyang na puti.
Galyang po, forty-five.
forty-five. Yung ano po natin sampalok.
Sampalok po, thirty.
thirty. At ang ating pong luyang maganda.
Luya po, pinakamalaki po, eighty-five.
eighty-five, pinakamalaki. Mahal nga yung luya. Alam ko meron pa nga ano eh. May ninety-five, may sandaan pa ano eh.
May one one.
Yung good na good talaga yun, ano. Medyo matu matumal ata eh, no? Matumal ba? Oh, sakto lang, sakto lang. Yan, okay. Yan na. Pag kailangan nyo ng mga Ayan, uh, luya, gabing galyang, pati miracle na pa kalabasa. Ito po ang pesto niya. Papakita ko po yung exit. Ayun ang exit. Ayan ang kay Mayan na gulay bagyo. Ito po yung pesto niya. At dito pa ulit tayo kay Madam Bing, yung maraming uh, kalabasa. Ayan o. Oh. Madam Bing, magkano na yung takbuhan ng benta natin ng kalabasa?
twenty-four pa rin po.
twenty-four pa rin. Suprema. Ano po to? Tawid dagat o dito lang sa taas?
Tawid, tawid dagat po iba, yung darating po mamaya, twenty-one.
Oh. Ano?
Ano na Rizal.
Saan?
Sa Rizal po, sa amin.
Ah, sa Rizal. Oh, dito sa...
Sa barangay na namin.
Oh, sa taga Rizal ka pala. Ano? Okay. Marami tayong nanonood na taga Rizal eh. Pero binabati po natin yung mga nanonood natin, mga ano dyan, mga kalalabigan dyan. Dito po sa, sa Talavera po, yan, napakarami yan. Sa Laur, sa Gabaldon, sa San Jose po. Yan. Pati po dito sa Bongabong. Marami po tayo mga kabarangay, kababayan na nanonood natin dito. Nagdadala din po kasi sila ng mga gulay. Shoutout po sa inyo lahat. Dito, daming magagandang ampalaya katulad.
Palaya.
Kasing ganda at kasing pogi ng tindera at tindero dito. Ano ampalaya to?
Gal, ano po, mistisa.
Mistisa. Magkano mistisa natin ngayon? Asking price.
sixty-five po.
sixty-five. Mm, ay, mababa na ngayon. Bumaba na eh, no?
Bumaba po.
Dati nasa eighty-five, ninety.
Opo, ngayon bumaba.
Anong talong to?
Mucho ho.
Magkano si Mucho mo?
Eh, thirty po, asking.
thirty ang asking. Yan.
seventy po ang
Itong sultan natin.
Eh, fifty po.
fifty. Ayan. Maraming salamat, Madam Kay. Kaganda ng mga tindero dito. Ito, pipinong puti na maganda kay Ate Tita. Ate Tita, magkano pipino natin? Isang bundle. Eh, ah? three fifty yan. Ah, two fifty. Kagaganda. Napakainit. Ay, yung papayang hilaw. Ano ito, hilaw? Ay, hinog, magkano ito? twenty lang, oh. O, isang kilo. Malalaki itong papaya, Ate Tita. twenty, isang kilo. Hinog yun na papayang hinog. Eh, ay mo, ano yung talong mo? Mucho, magkano si Mucho? Ha? thirty. Naka, bumaksak na naman yung ano, yung talong. thirty. O, kaya nga, mababa nga. Yan. O, pati yung ampalaya, mababa rin. O. Hanggang Mayo ba yan? Yan. Yan, sabi ni Kuya mo, abang hanggang Mayo daw yung, yung baksak ng ating presyo ng mga gulay dito sa baksakan. Dito kay Sister Felico, Sophia ang magaganda.
Eh, pareha pa fifty.
Sister, magkano yung Sophia mo ngayon? Asking price lang. thirty-three, yan. Kagaganda ng Sophia niyo. Tanong natin dito kay, e, kay Erin, magkano itong sigarilyas niya. Ayan o, sigarilyas, one twenty-five, one twenty. Mahal ngayon ang ating sigarilyas. Dito kay Luby, may nakita akong ano, turo eh, sitaw. Magkano yung turo natin ngayon?
Diyan kuya, sixty-five.
Oh, kaganda ng turo mo, sixty-five. Eh, yung ganito natin kamote yung ano, Taiwan sito, di ba?
Opo.
Magkano? Kaganda.
thirty, thirty-two.
thirty-two, yan. Salamat. Ito, tanong natin yung super white na bawang. Ma'am siya, magkano yung super white natin ngayon na bawang?
seven ten po yung maliit. seven ninety yung malaki.
Yan, seven ten daw yung maliit, yung malaki seven ninety. Umangat ang presyo ng bawang. Eh, yung kanso natin.
six ninety po, tsaka seven twenty.
Maraming salamat, Madam Cheryl. Hindi ko po siya kinunan dahil kasi po yun, may kausap eh. Kay Boss Eric, oh, ang daming patolang kinis. Pati bonitong ampalaya. Boss Eric, magkano yung ampalaya natin bonito?
Sampu po.
Eh, napakamura, baksak presyo. Eh, yung puti natin, ano, kinis, ocho.
Bagsak po ngayon yan eh. Ganun, ocho po.
Ang baba yata ng mga gulay ngayon, ano?
Bagsak po ngayon, bossing.
Itong talong.
Sa ganito po, trenta.
Ano bang talong yan? O, yan, baksak nga.
Mucho po.
Yan. Ang daming gulay na mababa ngayon, ano? Okay, salamat, Boss Eric. Magkano patulang palikpik natin ngayon? O, baksak din ang patolang palikpik, pinsi ang asking. Ah, medyo napakainit po. Anong upo yan, balag? Magkano gapang natin ngayon?
Limang piso po.
Ha?
Limang piso.
<laughs> Ha, napaganon ako dahil napakamura, limang piso. Nagulat ako sa kanyang sagot, limang piso daw. Yan. Ayan po mga kapalengke ang ating mga sariwang gulay dito sa ating baksakan. Napakamura po, mura po yung mga gulay ngayon. Ngayon, summer, hanggang May daw to, sabi nung isa nating nakausap na Sakadora. Sakadora. Please don't forget to follow my F B page channel, Palengke ng Sangitan. Sana, sana po yung video natin po sa ating F B page, Palengke ng Sangitan, may follow po natin. Ganun din po ang ating video po sa YouTube channel naman, ang aking YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Para naka-update po tayo sa lahat ng presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Araw-araw pong bukas, araw-araw tayo nag-update mula Lunes ng umaga hanggang alas tres, alas kwatro ng hapon, hanggang linggo po ito bukas. Sarado po tayo sa gabi, wala tayong baksakan sa gabi. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City.
See you again tomorrow. Bye-bye. God bless us all.